Inilunsad ng Pilipinas ang BRP Albert Majini, Acero Class, first domestically assembled missile combat ship. Sa isang seremonya sa lungsod ng Cavite, noong ika-12 ng Nobyembre taong 2024, nagsagawa ang Hukbong Dagat ng Pilipinas ng isang hindi pangkaraniwang seremonya, na sa unang pagkakataon ay inilunsad ang unang domestically assembled missile combatant ship. Ang pinag-uusapan ay ang BRP Albert Majini, PG-909, bahagi ng Fast Attack Interdiction Craft Missile, FAIC-M, o Acero Class Gunboat. Gaya ng sinipi ng Philippine News Agency, Philippine KSAL Vice Admiral Toribio Adaci Jr. Sinabi ng paglulunsad ng BRP Albert Majini, PG-909, sa nagpakita ng panibagong pagtutok sa pagpapasigla sa kakayahan ng bansa sa paggawa ng barko. "Ang milestone na ito ay kumakatawan sa aming pag-unlad sa pagpapalakas ng pambansang seguridad at aming pangako sa pagsulong ng Self-Reliant Defense Posture, SRDP, program, lalo na sa paggawa ng mga barko," sabi ni Adaci. Ang paglulunsad ay isang maritime ceremony at tradisyon kung saan ang katawan ng barko ay tinanggal mula sa tubig sa unang pagkakataon. Dumalo sa seremonya ng paglulunsad sina Deputy Defense Minister Salvador Melchor Maison Jr., Israeli Ambassador to the Philippines Ilan Fluss at iba pang matataas na opisyal ng militar at hukbong dagat. Ang bagong inilunsad na FAIC-M ay bahagi ng Navy's Littoral Combat Forces fleet ng Acero-class Armed Patrol Vessels, kung saan anim ang operational na ngayon. Sa pangkalahatan, nag-order ang Philippine Navy ng 9 na Acero-class units mula sa Israel Shipyards Limited sa Haifa. Sa ilalim ng kontrata, ang tagagawa ng barko ay kinakailangang maglipat ng teknolohiya upang mapabuti ng Navy ang mga kakayahan nito sa paggawa ng barko. Ang mga sasakyang ito ay may mabilis na kakayahan sa interception at pinakamataas na bilis na 40 knots na mainam para sa pagtugon sa kasalukuyan at umuusbong na mga banta sa seguridad.
Ang pagkuha ng FAIC-M ay naglalayong palakasin ang coastal at coastal defenses ng bansa at bigyang kakayahan ng Philippine Navy na epektibong maisakatuparan ang misyon nito na pangalagaan ang maritime interests ng bansa. Ang Acero-class gunboat ay isang patrol class batay sa disenyo ng Israeli Shaldag V. Noong 2019, nagsumite ang Philippine Navy ng isang kinakailangan para sa isang bagong klase ng Fast Attack Interdiction Craft, FAIC, na may kakayahang magdala ng mga missiles at batay sa Israeli Shaldag V Patrol Boat. Disenyo, upang palitan ang Tomas Batilo class Fast Attack Ships na nagretiro na.